Hayaan mong Panginoon ang magdala ng iyong sitwasyon simula ng iyong araw sa isang makapangyarihang panalangin. Magandang umaga. Naway ang kapayapaan at proteksyon ng Diyos ay sumaiyo sa bagong araw na ito. Minsan ang buhay ay nagdadala sa atin ng mga hamon na tila imposibleng malampasan. Ngunit sa mga sandaling ito natin kailangang lubos na magtiwala sa Diyos at hayaan siyang magdala ng ating sitwasyon. Ngayon, inaanyayahan ko kayong simulan ang araw sa isang makapangyarihang panalangin. Ibinibigay ang lahat sa mga kamay ng Diyos at pinahihintulutan siyang gabayan ang iyong mga hakbang. Iwanan sa mga komento kung ano ang kailangan mong ibigay sa Diyos ngayon at magkasama tayong manalangin para sa isang solusyon. Palakasin natin ang ating pananampalataya at makita ang mga himala na mangyari. Pakikipag-ugnayan sa mga komento, iwanan dito sa mga komento kung ano ang iyong ibinibigay sa Diyos ngayon. Sama-sama, manalangin tayo at magtiwala na Siya ay gumagawa sa ating mga buhay. Panalangin lubos na pagbibigay sa Diyos sa gitna ng mga paghihirap. Mahal na Panginoon at Ama sa Langit, ako ay nagpapakumbaba sa iyong harapan ngayong umaga. Ngayon, Panginoon, pinipili kong ibigay ang lahat sa iyo. Ibinibigay ko ang mga alalahanin na nagnakaw sa aking kapayapaan, ang mga takot na pumigil sa aking kaluluwa, ang mga problema na hindi ko kayang lutasin sa aking sariling lakas. Inilalagay ko ang lahat sa paanan ng krus, nalalaman na ikaw ang Diyos na nagpapanatili sa sansinukob at nagmamalasakit sa bawat detalye ng aking buhay. Panginoon, tulungan mo akong magpahinga sa iyong mga pangako. Patahimikin ang aking balisang kaluluwa at pakinggan ang iyong mahinahon at banayad na tinig. Ibigay mo sa akin ang biyaya na hindi lamang sabihin na nagtitiwala ako sa iyo, kundi ang mamuhay din dito. Ipinapahayag ko ngayon, Ama, na ikaw ang Diyos na nagdadala ng lahat. Ikaw ang Diyos na nagpapabago ng kawalan ng pag-asa sa pag-asa, kalungkutan sa kagalakan, at kahinaan sa lakas. Ibinibigay ko sa iyo ang aking pamilya, ang aking trabaho, ang aking mga pangarap, ang aking buhay. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagpapalakas sa akin. Walang anumang sandata o palaso ng kaaway na inihagis laban sa akin ang magtatagumpay. Ang Panginoon ay sumasa akin sa lahat ng sandali ng aking buhay. Ang tagumpay ay akin na sa pangalan ni Jesus. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong biyaya ay nagpapanatili sa akin. Ama, naway ang panalangin na ito ay umabot sa bawat puso na nakikinig ngayon. Naway ang bawat taong mananalangin kasama ko ay madama ang iyong kapayapaan at panibaguhin, Panginoon, ang kanilang lakas. At naway sama-sama maipahayag natin sa mga komento ng video na ito.
Nagtiwala ako sa Diyos. Panginoon, naway isulat ng mga tao dito bilang isang gawa ng pananampalataya ang Diyos ang may kontrol sa aking buhay. Ibinibigay ko ang lahat sa Diyos at nagtitiwala ako sa Kanya. Ang aking tagumpay ay paparating na dahil ang Diyos ay tapat. Naniniwala ako na pinangangalagaan ng Diyos ang aking kalusugan at aking pananalapi. Ama, naway ito ay isang daloy ng pananampalataya at pag-asa. Nananalangin ako ng may pagtitiwala, nalalaman na ikaw ay gumagawa na sa aking buhay at sa buhay ng lahat ng nakikinig sa panalangin na ito. Ang lahat ng karangalan, ang lahat ng kaluwalhatian at ang lahat ng papuri ay ibinibigay sa iyo, ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ang panalangin na ito ay nakaantig sa iyong puso, isulat sa mga komento ang iyong deklarasyon ng pananampalataya. Sama-sama tayong lumikha ng isang kilusan ng pagtitiwala sa Panginoong Hesus at ipalaganap ang salita ng Diyos sa lahat ng gustong tumanggap nito. Amen. Ang nagpapabagong kapangyarihan ng panalangin sa umaga. Panginoong makapangyarihan sa lahat, sa sandaling ito ng katahimikan, kapag ang unang sinag ng araw ay tumatawid sa abot-tanaw, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa bagong araw na ito, sa isa pang pagkakataon na mabuhay at sa lahat ng mga pagpapala na sa iyong walang hanggang kabutihan ay ibinuhos mo sa aking buhay. Panginoon, pinupuri kita dahil alam ko na ang bawat araw ay isang regalo at isang pagkakataon na lumago sa iyong presensya. Minamahal na Ama, sa pagsisimula ng paglalakbay na ito, hinihiling ko na ang iyong banal na espiritu ang gumabay sa bawat hakbang na aking gagawin. Naway ang aking isip ay nakatuon sa mga kaisipan ng kapayapaan at pag-asa, at naway ang aking puso ay puno ng pag-ibig upang ibahagi sa mga makakasalamuha ko. Panginoon, tulungan mo akong maging ilaw sa isang mundo na madalas na nababalot ng kadiliman. Naway ang aking mga salita ay magpatibay. Naway ang aking mga kilos ay maging mabait. At naway ang aking mga aksyon ay magpakita ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa sandaling ito ng panalangin, inilalagay ko sa iyong harapan ang mga alalahanin na maaaring bumigat sa aking kaluluwa. Alam ko na ikaw ay isang Diyos na nakikinig at sumasagot, at lubos akong nagtitiwala sa iyong katapatan. Kung may mga hamon sa araw na ito, harapin ko ang mga ito ng may tapang at pagtitiwala. Nalalaman na ikaw ay kasama ko sa lahat ng oras. Palakasin mo ako, Panginoon, kapag ako ay nanghihina, panibaguhin ang aking lakas kapag sinubukan akong ibagsak ng pagod. Panginoon, gusto ko ring magpasalamat sa mga pagkakataon sa pag-aaral na dadalhin ng araw na ito. Turuan mo akong makita sa bawat sitwasyon ang isang aral na maglalapit sa akin sa iyo.
Naway magkaroon ako ng kababaang loob na kilalanin ang aking mga pagkakamali at karunungan na itama ang mga ito. Tulungan mo akong linangin ang isang espiritu ng pasasalamat, kahit na sa harap ng mga paghihirap, dahil alam ko na ikaw ay gumagawa sa lahat ng bagay para sa aking ikabubuti. Hinihiling ko, Ama, para sa mga nakapaligid sa akin, ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan, ang aking mga katrabaho at lahat ng mga taong magiging bahagi ng aking araw. Naway ibuhos mo ang iyong mga pagpapala sa bawat isa sa kanila, palakasin sila, gabayan sila at protektahan sila. Naway madama rin nila ang iyong pag-ibig at ang iyong presensya sa kanilang buhay. Gamitin mo ako, Panginoon, bilang isang instrumento upang magdala ng aliw, kagalakan at pag-asa sa mga nangangailangan. Ama ng pag-ibig, sa isang mundong puno ng mga hamon at kawalan ng katiyakan, nananawagan ako para sa kapayapaan. Naway ang iyong kapayapaan, na higit pa sa lahat ng pangunawa, ay mag-ingat sa aking puso at aking isip kay Kristo Jesus. Naway hindi ako magpabago sa mga alalahanin ng mundong ito, ngunit naway makahanap ako ng kanlungan at seguridad sa iyo. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ikaw ay soberano at walang nangyayari nang wala ang iyong pahintulot. Nagtitiwala ako sa iyong mga plano, kahit na hindi ko lubos na nauunawaan ang mga ito. Sa araw na ito, Ama, ibinibigay ko sa iyo ang aking mga pangarap at ang aking mga plano. Naway ang mga ito ay nakahanay sa iyong kalooban dahil alam ko na ang iyong mga daan ay mas mataas at mas mahusay kaysa sa akin. Kung may mga pintuan na kailangang isara, tulungan mo akong tanggapin ng may katahimikan. Kung may mga pintuan na kailangang buksan, gabayan mo ako upang tawirin ang mga ito ng may pananampalataya at determinasyon. Naway magkaroon ako ng katiyakan na ang lahat ay nasa iyong kontrol. Panginoon, paalalahanan mo akong magsanay ng kabutihan at awa sa araw na ito. Naway hindi ko kalimutang mag-abot ng tulong sa nangangailangan, makinig ng may atensyon sa mga nangangailangan ng pagbubuhos ng puso, at mag-alok ng mga salita ng pampatibay loob sa mga nasiraan ng loob. Naway ang aking buhay ay maging refleksyon ng iyong pag-ibig at iyong habag. Ama sa langit, salamat sa pakikinig sa panalangin ito. Alam ko na ikaw ay laging nagmamasid at ang iyong mga tainga ay nakikinig sa panawagan ng iyong mga anak. Naway ang araw na ito ay mamarkahan ng iyong presensya, ng iyong patnubay, at ng iyong kapayapaan. Naway matapos ko ang araw na ito ng may pusong nagpapasalamat, kinikilala ang iyong mga kamay sa bawat sandali. Ganito ako nananalangin, nagtitiwala sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo, aking tagapagligtas at Panginoon. Amen.
Naway ang panalangin na ito ay maging isang pagpapala sa iyong buhay. Iwanan dito sa mga komento ang isang salita ng pananampalataya o isang patotoo kung ano ang ginagawa ng Diyos para sa iyo. Sama-sama nating ipalaganap ang liwanag at pag-asa na siya lamang ang makapagbibigay. Minamahal na Panginoon, sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan at paghihirap, lumalapit ako sa iyo, pinagmumulan ng kapayapaan at aliw, na may pusong bukas at mapagpakumbaba. Alam ko na naririnig mo ang bawat salita, pinupunasan ang bawat luha, at tinatanggap ang bawat alalahanin na dala ko sa loob ko. Ikaw ang aking kanlungan sa panahon ng kahirapan at sa iyo ko natatagpuan ang pag-asa na kailangan ko upang magpatuloy. Ama, gusto kong ibigay sa iyo ang lahat ng mga alalahanin na bumibigat sa akin sa sandaling ito, ang mga alalahanin tungkol sa hinaharap, ang mga sakit ng kasalukuyan, at ang mga alaala na nagdudulot sa akin ng pagkabalisa, ipinapatong ko sa iyong mga balikat. Sinabi mo sa iyong salita na dapat nating ipatong sa iyo ang lahat ng ating mga alalahanin dahil nagmamalasakit ka sa atin. Nagtitiwala ako sa pangakong iyon, Panginoon, at nagpapahinga sa katiyakan na nasa iyo ang lahat. Panginoon, kapag sinubukan ng mga tinig ng takot at pag-aalinlangan na mangibabaw sa aking isip, tulungan mo akong alalahanin ang iyong mga katotohanan. Ikaw ay isang tapat na Diyos na hindi kailanman nag-iiwan sa kanyang mga anak. Ikaw ang Diyos na nagbukas ng dagat para makadaan ang iyong bayan, na nagdala ng mana sa ilang at nagbangon ng mga patay. Kung ikaw ay naging tapat sa nakaraan, alam ko na patuloy kang magiging tapat ngayon at magpakailanman. Hinihiling ko na ang iyong kapayapaan na higit pa sa lahat ng pangunawa ay pumasok sa aking puso ngayon. Naway palayasin ng kapayapaang iyon ang lahat ng takot, lahat ng pag-aalinlangan, at lahat ng kawalan ng katiyakan na nagtatangkang tumahan sa loob ko. Naway ang iyong presensya ay maging tulad ng isang ligtas na kanlungan kung saan ako makapagpapahinga at makakabawi ng aking lakas. Panibaguhin mo sa akin, Panginoon, ang pagtitiwala na walang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Ama, gusto ko ring mamagitan para sa lahat ng mga nahaharap sa mga sandali ng pagkabalisa at kawalan ng pag-asa. Marami ang nagdadala ng mabibigat na pasanin na hindi nila kayang ipahayag sa mga salita. Naway madama nila ang iyong paghipo ngayon, Panginoon. Naway ibuhos mo ang aliw sa kanilang buhay at ipakita sa kanila na hindi sila nag-iisa. Gamitin mo rin ako, kung ito ang iyong kalooban, bilang isang instrumento upang magdala ng salita ng pag-asa at aliw sa mga nangangailangan. Alam ko na madalas na ang mga sagot na ating inaasahan ay hindi dumarating sa panahong gusto natin. Ngunit tulungan mo akong magtiwala sa iyong soberanya. Alam ko na ang iyong mga plano ay mas malaki at mas mahusay kaysa sa akin, at kahit na hindi ako nakakakita ng daan, inihanda mo na ang lahat para sa aking ikabubuti.
Palakasin mo ang aking pananampalataya, Panginoon, upang ako ay manatiling matatag, kahit na sa pinakamahirap na araw. Sa sandaling ito ng panalangin, gusto ko ring magpasalamat sa iyo, dahil alam ko na ang Panginoon ay mabuti sa lahat ng panahon. Salamat sa mga pagpapala na madalas na hindi napapansin ang hangin na aking nilalanghap, ang kalusugan na mayroon ako, ang pagkain sa mesa, at ang iyong patuloy na pag-ibig. Kahit na sa gitna ng mga paghihirap, alam ko na may mga dahilan ako upang purihin ka at dakilain ang iyong pangalan. Panginoon, turuan mo akong lubos na magtiwala sa iyo. Tulungan mo akong huwag kumapit sa nakikita ng aking mga mata, ngunit mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Naway ang aking pag-asa ay nakabatay sa iyo at hindi sa mga pangyayari. Naway hindi ko kailanman kalimutan na ako ay iyong anak, minamahal at inaalagaan mo. Hinihiling ko na gabayan ng Panginoon ang aking mga hakbang sa araw na ito at sa lahat ng araw. Naway ang mga pagpili na aking gagawin ay ayon sa iyong kalooban. Naway ang mga salita na lalabas sa aking bibig ay maging pampatibay loob at kabaitan. Naway ang aking mga aksyon ay magpakita ng iyong pag-ibig at magbigay inspirasyon sa iba na hanapin ka. Panginoon, gusto kong maging ilaw sa isang mundo na madalas na tila napakadilim. Ama, sa sandaling ito, pinapanibago ko ang aking pagtitiwala sa iyo. Pinapanibago ko ang aking pag-asa na ang lahat ng aking kinakaharap ngayon ay lilipas, dahil ikaw ay mas malaki kaysa sa anumang problema. Pinapanibago ko ang aking pananampalataya sa iyong kapangyarihan na magbago, magpanumbalik at gawing bago ang lahat ng bagay. Pinapanibago ko ang aking pag-ibig sa iyo. Nalalaman na minahal mo ako una at walang pasubali. Sa wakas, Panginoon, inilalagay ko ang sandaling ito ng panalangin sa iyong mga kamay. Hinihiling na gamitin mo ang mga salitang ito upang magdala ng kapayapaan at pag-asa hindi lamang sa aking puso, kundi pati na rin sa puso ng lahat ng makakarinig o makababasa nito. Naway ang panalangin na ito ay maging isang instrumento ng pagpapagaling, pagpapanibago at pagpapalakas ng pananampalataya. Nananalangin ako sa pangalan ni Jesus, lubos na nagtitiwala sa iyong pag-ibig at sa iyong pangangalaga. Amen. Kung ang panalangin na ito ay nagdala ng kapayapaan sa iyong puso, ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento. Sumulat ng isang salita ng pananampalataya, isang pasasalamat o isang patotoo upang sama-sama nating maipalaganap ang liwanag at pag-asa na iniaalok sa atin ng Panginoon. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay. Panginoong makapangyarihan sa lahat, ngayon ay lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob at pasasalamat. Kinikilala ang iyong soberanya at ang iyong walang hanggang pag-ibig. Sa pagsisimula ng isa pang araw, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong harapan sa panalangin. Humihingi ng iyong probisyon, patnubay, at proteksyon, dahil alam ko na kung wala ka, wala ako at wala akong magagawa. Ama, una sa lahat, Gusto kong pasalamatan ka para sa buhay, para sa kalusugan, at para sa lahat ng mga pagpapala na bukas palad mong ibinuhos sa akin. Salamat sa hangin na aking nilalanghap, sa pagkain na mayroon ako, at sa kanlungan na nagpoprotekta sa akin. Kahit na sa mga sandali na ang mga hamon ay naroroon, alam ko na ang iyong kamay ay nagpapanatili sa aking buhay at sa buhay ng aking pamilya. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat bagong araw nakikita ko ang iyong katapatan at ang iyong awa na naninibago. Panginoon, hinihiling ko ang iyong probisyon sa araw na ito. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng lahat ng bagay at nakakaalam ng bawat isa sa aking mga pangangailangan bago ko pa man ito ipahayag. Inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng aspeto ng aking buhay kung saan kailangan ko ang iyong pangangalaga sa trabaho man, sa pag-aaral, sa pamilya, o sa kalusugan. Turuan mo akong lubos na magtiwala sa iyo kahit na ang mga pangyayari ay tila salungat. Naway hindi ko kailanman kalimutan na ikaw ang aking pastol at hindi ako magkukulang. Ama, hinihiling ko rin ang iyong patnubay. Sa isang mundong puno ng mga pagpipilian, hamon, at distraksyon, tulungan mo akong pakinggan ang iyong tinig at sundin ang daan na inihanda mo para sa akin. Gabayan mo ang aking mga hakbang, Panginoon, at liwanagan ang aking isip upang makagawa ako ng matatalinong desisyon at nakahanay sa iyong kalooban. Kung may anumang pintuan na hindi para sa aking ikabubuti, isara mo ito, Panginoon, at bigyan mo ako ng tapang na tanggapin ang iyong patnubay. Buksan mo ang aking mga espiritual na mata upang makita ang iyong pagkilos sa bawat sitwasyon, at bigyan mo ako ng sensitibong puso upang sundin ang iyong mga utos. Panginoon, nananawagan din ako para sa iyong proteksyon. Sa mundong ito na puno ng mga panganib at kawalan ng katiyakan, alam ko na sa iyo lamang ako nakakatagpo ng seguridad. Ingatan mo ang aking buhay at ang buhay ng mga mahal ko. Protektahan mo kami sa lahat ng kasamaan, sa mga aksidente, sa mga karamdaman, at sa lahat ng bagay na maaaring maglayo sa amin sa iyong layunin. Naway ang iyong kalasag ay nasa akin, na nagpoprotekta sa akin mula sa mga patibong ng kaaway at nagliligtas sa akin mula sa lahat ng uri ng tukso. Bihisan mo ako ng iyong espiritual na baluti upang makayanan ko ang anumang pag-atake at manatiling matatag sa pananampalataya. Panginoon, gusto ko ring mamagitan para sa mga nakapaligid sa akin ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan, ang aking mga kasamahan, at lahat ng mga taong makakasalamuha ko ngayon. Naway ang iyong probisyon, patnubay at proteksyon ay maabot din sila. Gamitin mo ako, Panginoon, bilang isang instrumento upang pagpalain ang kanilang buhay. Naway ang aking mga salita ay maging pag-ibig at pampatibay loob, at naway ang aking mga aksyon ay magpakita ng iyong karakter. Ama, hinihiling ko rin para sa mga nahaharap sa mga paghihirap sa sandaling ito. Marami ang naghihirap, balisa, at walang pag-asa.
Naway madama nila ang iyong pag-ibig at ang iyong nakakaaliw na presensya. Palakasin mo ang mga mahihina, panibaguhin ang mga pagod at bigyan ng pag-asa ang mga naliligaw. Itaas mo sila, Panginoon, at ipakita sa kanila na mayroon kang plano para sa bawat isa sa kanila. Sa araw na ito, Panginoon, pinapanibago ko ang aking pangako na mabuhay para sa iyong kaluwalhatian. Naway ang aking mga kilos ay kalugod-lugod sa iyo, naway ang aking mga kaisipan ay nakahanay sa iyong salita, at naway ang aking puso ay umapaw sa pasasalamat. Naway matapos ko ang araw na ito ng may kapayapaan dahil alam ko na ako ay lumakad ayon sa iyong kalooban. Sa wakas, Panginoon, gusto kong purihin ka para sa pribilehiyo na makalapit sa iyo sa panalangin. Salamat dahil alam ko na naririnig mo ako at ang iyong mga tainga ay nakikinig sa panawagan ng iyong bayan. Salamat dahil kahit na ako ay maliit at nagkakamali, ako ay minamahal ng isang Diyos na napakadakila at makapangyarihan. Ibinibigay ko ang araw na ito at ang buong buhay ko sa iyong mga kamay, lubos na nagtitiwala sa iyong kabutihan at katapatan. Nananalangin ako sa pangalan ni Hesukristo, aking tagapagligtas at Panginoon. Amen. Kung ang panalangin na ito ay nakaantig sa iyong puso, iwanan dito sa mga komento ang isang salita ng pananampalataya o ibahagi kung ano ang ginagawa ng Diyos para sa iyo. Sama-sama, maipapalaganap natin ang pag-asa at liwanag na siya lamang ang makapagdadala sa ating buhay. Rutina sa umaga. Kasama ang Diyos Panginoong Diyos, aking minamahal na Ama, sa simula ng araw na ito, lumalapit ako sa iyo nang may bukas na puso at uhaw sa iyong presensya. Salamat sa isa pang pagkakataon na magising, huminga at mabuhay sa ilalim ng iyong pagmamahal at pangangalaga. Pinupuri kita, Panginoon, sapagkat ikaw ay mabuti at ang iyong katapatan ay nananatili magpakailanman. Naway ang sandali ng panalangin ito ang maging simula ng isang pangumagang gawain kung saan ang iyong presensya ang aking magiging ganap na prioridad. Ama, bago ang anumang bagay, nais kong ihandog sa iyo ang araw na ito na nagsisimula pa lamang. Inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng aking mga gawain, obligasyon at plano. Alam ko na kung wala ka ay wala akong magagawa, kaya't hinihiling ko na gabayan mo ako sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, at sa bawat salitang lalabas sa aking mga labi. Tulungan mo akong simulan ang araw na ito nang may pusong payapa at isipang pinanibago ng iyong salita. Panginoon, panibaguhin mo ang aking isipan sa iyong katotohanan. Madalas, paggising ko, ang mga pag-iisip ng mga alalahanin at kawalan ng katiyakan ay nagtatangkang mangibabaw sa aking isipan, ngunit pinipili kong magtiwala sa iyo na iyo ngayon. Nais kong magnilay sa iyong salita at ipahayag ang iyong mga pangako sa aking buhay. Sinabi mo na yaong mga naghihintay sa iyo ay nagpapanibago ng kanilang lakas, nagsisipaitaas na may mga pakpak na parang mga agila, nagsisitakbo at hindi nangapapagod, nagsisilakad at hindi nanghihina.
Naway ito ang maging aking katotohanan sa araw na ito, Panginoon. Ama, hinihiling ko na palakasin mo ang aking espiritu upang ikaw ay aking hanapin ng buong puso. Madalas, ang mga abala sa pangaraw-araw ay nagtatangkang magnakaw ng aking oras ng pakikipag-isa sa iyo, ngunit nais kong magtatag ng isang gawain na naglalagay sa Panginoon sa una. Naway bago ko buksan ang mga social media, tumugon sa mga mensahe, o mag-alala tungkol sa mga hinihingi ng trabaho, ay maitalaga ko ang eksklusibong sandaling ito sa iyo. Tulungan mo akong lumikha ng ugali ng paghahanap sa iyong mukha araw-araw, ng may pagtitiyaga at kagalakan. Panginoon, turuan mo akong makinig sa iyong tinig. Sa gitna ng pagmamadali at ingay ng mundo, nais kong matutuhang patahimikin ang aking kaluluwa at bigyang pansin ang iyong nais sabihin sa akin. Naway ang mga sandali ng panalangin ay maging isang tunay na dialogo, kung saan hindi lamang ako magsasalita, kundi makikinig din ako sa iyong direksyon at madama ang iyong kapayapaan na bumabaha sa aking pagkatao. Panginoon, bigyan mo ako ng pagkaunawa upang makilala ang iyong tinig sa bawat sitwasyon at sundin ang iyong mga landas ng may pagtitiwala. Ama, naway magamit ko ang umagang ito upang sambahin ka sa espiritu at katotohanan. Nais kong iukol sa iyo ang lahat ng karangalan, lahat ng kaluwalhatian, at lahat ng papuri, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat. Naway ang aking pagsamba ay maging tapat at umakyat sa iyong trono na parang isang mabangong samyo. Panginoon, punuin mo ang aking puso ng pasasalamat sa lahat ng iyong ginawa para sa akin at sa pag-asa na mayroon ako sa iyo. Sa araw na ito, Panginoon, tulungan mo akong mabuhay sa paraang nagbibigay kaluwalhatian sa iyo. Naway ang bawat pagpili na aking gagawin, bawat kilos na aking isasagawa, at bawat salitang aking sasabihin ay magpabanaag ng iyong pagmamahal. Naway makita ng mga tao sa aking paligid si Kristo sa akin at maudyukan silang hanapin ka. Panginoon, nais kong maging ilaw sa mundong ito at dalhin ang iyong pag-asa saan man ako magpunta. Hinihiling ko rin, Ama, na pangalagaan mo ang aking pamilya at mga kaibigan. Naway madama nilang lahat ang iyong presensya ngayon. Protektahan mo sila, Panginoon, mula sa lahat ng kasamaan at ibuhos ang iyong kapayapaan sa kanilang mga puso. Kung mayroong anumang partikular na pangangailangan sa kanilang mga buhay, tugunan mo, Panginoon, ayon sa iyong kalooban at sa iyong takdang panahon. Salamat, Ama, sapagkat alam ko na dinidinig mo ang aking panalangin at nagmamalasakit ka sa bawat detalye ng aking buhay. Salamat sapagkat kahit sa pinakamahirap na araw ikaw ay kasama ko, nagtataguyod at nagpapanibago ng aking lakas. Salamat sapagkat ang iyong pagmamahal ay walang pasubali at hindi kailanman nabibigo. Ibinibigay ko sa iyo ang araw na ito at ang buong buhay ko na lubos na nagtitiwala sa iyong kapangyarihan at sa iyong katapatan.
Naway ang Panginoon ay maitaas sa lahat ng aking gagawin at naway ang araw na ito ay mapuno ng iyong presensya at ng iyong kapayapaan. Ako'y nananalangin sa pangalan ni Hesukristo, ang aking tagapagligtas at Panginoon. Amen. Kung ang panalangin ito ay tumugon sa iyong puso at nagbigay inspirasyon sa iyo na lumikha ng isang pangumagang gawain kasama ang Diyos bilang prioridad, mag-iwan ng komento na nagbabahagi ng isang salita ng pananampalataya o isang talata na nag-uudyok sa iyo na hanapin ang Panginoon. Sama-sama nating palakasin ang ating pakikipag-isa sa Diyos at ipalaganap ang Kanyang pagmamahal sa mundo.